Good morning! Narito kami ngayon sa dagat. Kasama ko ang aking mga kapatid at kami po ay may bisita din. Siyempre, ang bebe ko, pero di na kasama si Kuya Celian at saka si Papa dahil mga tulog pa!
Ano dyan, Papa na? Sumuko ka na kay Mami.
Eh no, tanghali na kami nakarating.
Lakad.
May sila Lola. Happy Mother's Day to all of you. To all mother in the world. Yeah! Mga dala namin pagkain.
Hmm. Adobo. Ate, buti mo nga ito, hindi ko kaya buhatin.
Kala ko ito, kanin mo ito.
Oo, ate, buhatin mo nga ito. Hindi ko kaya buhatin. Hindi ko masakit talaga.
Saan ko lalagay?
Diyan sa gilid, ah, diyan ah. Gulay niya, kuya.
Kanin, ulam, at saka merienda at dessert.
Yung aqua plus, ate. May kape, may
May tinapay pa. Kape.
kape, kung gusto ng kape.
Tapos kanin again.
Dito mo, dito ko ilalagay yan. Yan ang mga kanin. Ay, poke. Hindi ako iniinit yun. Yung dala ni kuya. Ang sinabi, paglapitin mo dito ah.
Bigay ng flowers. Dahil happy, dahil Mother's Day today. Narito sa sako. <laughs> Para hindi kita. Videoan mo ko, Celian.
Pwede pauwi na kami. Pauwi na kami.
Tadam!
Ay, sige, Sam.
Wala, tulog.
Wala pa si Daddy.
Dad,
Lola, happy Mother's Day.
talaga ba yan?
Mm.
<laughs>
Lola, happy Mother's Day. Happy Mother's Day po sa ating lahat, sa ating mga mother.
Happy Mother's Day, kapatid.
Thank you.
Ang galing naman.
<laughs> Para di kita. <laughs> Happy Mother's Day ko, dalawang dukit.
Thank you.
<laughs>
Yan, ako,
Na si Mother.
Ito mga batang to.
Mother, happy Mother's Day.
Wow.
<laughs>
Oh, Happy Mother's Day.
Mother's Day, sabi ko.
Ano, Valentine?
Happy Mother's Day!
Aba, Bali, Mother's Day.
Nanay!
Oh.
Tipid, solve. Happy Mother's Day, Nanay!
Nag-uuna na eh, yung magkapatid na eh.
Abo.
Ay, Nem. Di ka kilala, sino kandidato yan namimigay.
Pa.
Sabi ni Lolo.
<laughs>
Tinitingnan ko pangalan eh.
Po.
Ay, poke. Kami, ang pamilya, bukas na lang magdadayet. Ay, puro bukas. Hindi natutuloy.
Puro
Ito ka na kami.
Maganda nga rin kuha.
Video po ito.
Ito yung gutom na.
Mataba ako, oh my God.
Pamarinda.
Aba, may mais na pa.
Buisit na karte ang sasampu,
Tiyo, may mais na pala ulit doon.
Madami.
sama-sama ka dito na tumagilad kita.
Dalawa sa ako, ang dala-dala.
Hello, my love.
Hindi ka na pamarinda.
Naglangoy kami ng ilog. Naglangoy kami sa ilog. Tuwan-tuwa ang baby namin.
Sa C R.
Hati ang kulay.
Bibi!
Tingnan nga kung kuta. Hati ang kulay.
Wala, naligo ko na yun.
Aboy, para namang hindi naman kita.
Hindi kita.
Hindi halata. Wah! Naglangoy kami pa sa ilog baga sinabi ko sa dagat. Naglangoy kami sa dagat. Tuwan-tuwa ang butchuchay. Kakawag-kawag. Hmm, wala si Papa. At si Papa ay patulog-tulog lagi sa pansitan.
Bulong pansit sa ulo.
Tuwan-tuwa pa naman ang baby sa dagat.
Bulong pansit sa ulo ni Mia.
Ha? Hmm.
Bulong pansit sa ulo ni Mia.
O, pansit! Pahingi akong pansit.
Yan po ay, yan po ay nagparito din lang sa amin.
Oh my gosh, nakita ko ni Bebe.
Si si Pre.
This is for you.
Wow, yung pala sa nanay, malaki.
Wow! Sino may gawa?
Wow! Yan ang tunay. Ah, tunay na pagmamahal. Yan, yan, kasi
Okay, ko daw.
side may this side.
One, two.
Nakikita ba?
Nanay, picture kita.
Oh.
Picture ako kayong dalawa ni Lola. Lola, sumama ka na po.
Next, tingin kayo, mga bulaklak mo galing dala ng mister mo, no?
<laughs> One, two, three, four.
Ah.
Hindi. Yan po ay ano, galing po kay, doon sa kapatid ko.
Tulungan mo magbalat. Ako mag-video. Magaling ako sa'yo.
Ay, tingnan mo, pag nakabuo pa yung kulay, hindi.
Huwag mong baltan lahat.
Kasi gumawa nga ng sashimi.
Ay, ano?
Oh.
Ganyan.
Oh, ano ah?
Ganyan, anak, anak, like this, anak, tas anak.
May chopstick! May chopsticks pala.
Ganon, tas ganon.
Late ko na nalaman.
Hmm.
Okay.
Sa mga lasa niya wasabi.
Yay!
Tapos, tas ididip nyo.
Hmm.
Okay na pa.
Mangkok yan, platito lang.
Sarap nga yung wasabi niya.
Wala bang platito?
Meron doon, Tirik.
Mangkok yan eh.
Meron nga din doon.
Maliit lang, kahit mas maliit pa dito.
Meron din yan. Sa may pinggan.
Oh, smile!
Ay, naku, ayoko.
<laughs>
Ah, nakabidyo ka man?
Naka-video.
Tikman na ni Tito Sam. Kaya, Masarap, Kuya Sam.
Dapat may mas mas masarap kung
Promise.
Ay, iba lang pala. Luto na. Tapos pinap...
It's a mais! Ulit ako ng uh, bulaklak para sa kapitbahay. Tulog si Mayit. Gusto gumising ka muna. Happy Mother's Day. <laughs>
Salamat ah.
Baka alikabukin laang. <laughs> Tumulong ako sa likod. Diyan rin sasa ng mami mo. Ha? Oo. Secret.
Yung pare patay na.
Oh, Ate D C, Happy Mother's Day. <laughs>
Thank you! Oo nga pala, honey. Salamat!
Welcome. Ito naman ako. Secret. <laughs> Ate. Ate. Hello, ate. Happy Mother's Day. <laughs>
Thank you.
Ay, oo nga pala, ate. Ako nakalimot na. <laughs> Oh, ate.
Ano sa magabisita mo?
Ate, Happy Mother's Day.
Ah, thank you.
<laughs> Wala nagbibigay sa atin, kaya ako na lang. <laughs> Nandiyan si Tia Digna.
Wait lang. Ah.
Tia, Happy Mother's Day.
Salamat.
<laughs>
Mm. Wala ako magtatanghali.
Ah. Ate. Happy Mother's Day. Ay. <laughs> Sandali. Ako'y nakauwi na. At yung iba wala yung ibang mga mamis. Mamaya ulit.